Kumusta, kumusta, kumusta na po sa inyong lahat, mga kabisnis, mga kapapi, at saka mga kawaki. Shoutout din po sa lahat ng kabisnes reactors at sa tatlong mga kagwang. At siyempre, ikaw na nanonood ngayon, shoutout din po sa iyo. Pero bago ang lahat, nais ko pong magpapasalamat kay Idol Kabusiness dahil sa pinahintulutan niya ako na mai-vlog si Jonathan. Mga kawaki, mga kabisnes, alam naman po nating lahat ang kasaysayan ni Jonathan at ni Nanay Marieta, no? Marahil, ang ilan sa inyo ay nagagalit o naiinis dito sa kay Jonathan sa inyong mga napapanood tungkol doon sa kanyang mga pag-uugali. Pero sa ganang akin, siguro mas lawakan pa natin ang pag-unawa at pag-intindi kay Jonathan. Dahil alam naman nating lahat na si Jonathan ay hindi naman natin hinahamak, no? Pero sa isang salita, si Jonathan ay wala namang inabot na mataas na pinag-aralan. At tanging ito lamang ang kanyang alam na mga pamamaraan para ma-survive niya yung kanilang buhay sa araw-araw, para makakain sila ng kanyang ina na ganun nga, nanghihingi-hingi kung kani-kanino. Bago pa po ito matagpuan ni Kabisnes, ay ganito na talaga ang kanyang pag-uugali. At pati naman nating lahat na dahil sa kay Jonathan ay maraming mga vloggers na nasangkot dito. At yun nga, nagkaroon pa ng hindi magandang usapan at nagkaroon ng kunting tampuhan. Pero alam ko, sa bandang huli sa lahat, magiging maayos din. Ang video na mapapanood nyo po ngayon, ito yung unang video na na-vlog ko si Jonathan nung nadaanan ko siya doon sa kalsada. At hindi ko po ito in-upload hanggat hindi po ako pinahintulutan ni Kabisnes para i-upload yung video ito. Ito yung unang video, ano? At mayroon pang mga kasunod na video ito, yung tungkol naman doon sa pagpunta ko sa kanya at tinulungan natin siya para makumbinsi na si Nanay Marieta mailagay na doon sa bahay ampunan, mga kawaki. So kung ano man ang mga nasabi ko dito sa kay Jonathan na hindi nyo nagustuhan, ipagpaumanhin nyo po. At sana mapanood nyo hanggang dulo ang video ito para higit nyong maunawaan ang nais kong ipaparating sa inyo sa video ito. So ayan, panoorin na natin mga kawaki, mga kabisnes. Maraming salamat po talaga sa patuloy na pag-support nyo dito sa amin, sa aking channel at sa kay Kabisnes. Ganon din po sa kay Kapapi na patuloy na sumusuporta sa ating channel. Maraming salamat po sa inyo. Panoorin na po natin.
Wikwik. Wak wak. Wak. Wak.
Wala pa rin dito ah.
Patuloy na, kuya. Kasi yung bumabati sa akin na lalaki kamukha mo. Yung nag-bulldozer, yung nasa binati rin ako.
Sabi mo eh, bulldozer ang sakyan ko.
O, yung bulldozer na
Ang pira ka naman, oo eh. Alam mo naman na malakas ang isyo ngayon eh.
Galing na ako kahapon din doon. Pinanyaw dalawang daan.
Nanggaling ka na naman doon?
Oo. Tsaka, hindi man ako pinalag eh. Hindi ako pinalag.
Ay, ganon.
Pero yung una, pasilip ako, naka-vlog ako. Hinahanap ko siya, hingi uli ako pera.
Bakit ka naman hihingi ng pera doon? Binigyan ka naman ni Kuya ka-business ah.
Ilang araw na wala siya eh. Nasa tour daw eh. Eh, papunta nga dito, sasama na kami. Hindi ba sa dumadating eh. Hinintay ako ni Mayra.
Oo, sino ba yun?
Si Dennis lang, talaga ito.
Ah, ganon. Kahit na magkano yan, eh, papasalamat mo lang. Saka yung mga vlogger na tumutulong sa'yo, huwag mo naman ilaglag.
Power Ranger.
Iba-iba kasi sinasabi mo eh.
Hindi. Totoo lang yun, kuya. Pinuntahan kami dyan, oh. Naglakad lang kami punta, Iglesia ni Cristo. Oo.
Ay, ganon.
Oo. Hindi ko nga nakita pa yun.
Pero dapat hindi mo na kinuwento yun kasi siyempre na masisira yung pagkakaibigan. Sira-sira na ngayon kaya.
Sira na, wala na.
Wala na, iway-walay na.
Sabi nila, ano raw ako, nagsisinungaling daw ako eh.
Dito mo.
Hindi naman eh. Hindi.
Kaya nagsisinungaling talaga.
Hindi nga.
Pero si Kabady naman, okay naman ang pakikitungo sa'yo ni Kabady ah.
Okay. Okay siya.
Oo.
Para naman siya okay lang eh.
Saan ang punta mo ngayon?
Yan lang, nakatambay kami, tsaka kami natutulog eh.
Ay, dito ba?
O mga isang buwan na kami, mga isang araw na kami ngayon.
Ay, ganon.
Wala na kami rin eh. Magdadala kami natutulog. Pero may nagbibigay ng pagkain.
Di, ang gawin mo na lang, pag dumating sila ni Boss, ka-business, doon ka na pumunta.
Kuya.
Kaya pupunta ka pa kung saan-saan tao, bumalik ka na lang doon, saka pumunta ka na lang doon.
Di, punta na nga ako doon, dadali na nga kami.
Tapos, si Nanay Marita, ay, paano na lang, eh, maganda kaya doon sa may bahay Ombo Daige.
Oo.
Napakaganda kaya doon.
Oo, papayag na kami. Papayag na nga ako.
Oo, tapos ikaw, doon ka na lang mag-standby sa kanila ni kabusiness.
Nagtrabaho ka.
Doon, makakaligo ka lagi, tapos magkakaroon ka ng ipin, ba? Lagyan ni boss yung papadinz yung ipin mo.
Papating.
Tapos, tawag dito, masarap pa pagkain lagi doon.
Yung marami nga,
Tapos si Nanay Marita, lagi mo pa siyang madalaw. Huwag ka matakot doon na kung ano-ano, kasi nilapit na rin namin sa barangay dati yon. Eh yun na nga, bago kayo nagpunta doon ni Kabadin, nasabi na sa akin ni Mrs. Kabusiness na ilapit namin sa may bahay ampunan. Eh ang sabi nga, isa lang ang pwede. Hindi ka pwede kasama kasi malakas ka pa naman. Kaya ngayon, ang gagawin mo doon, ilagay nyo na lang doon si Nanay Marie. Dalawin doon eh. Saka maganda pa magiging buhay nyo ron. Hindi kagaya dyan na naghihirap kayo parati, di ba?
okay.
Oo. Ikaw, binibidyohan kita para lang pag nagtanong si kabusiness, may pakita ko yan. Nakita mo naman ako eh, iniiwas ako sa mga ganyan eh. Di ba? So ang lakad mo ngayon, papunta na doon.
Uwi na kayo?
Ah, hindi, papunta pa sa bundok. Gusto mo sumama ka sa bundok eh.
Hindi na rin yan.
Tatanggapin mo ba ito?
Oo.
Jonathan? <laughs> Oh, kasi wala pa akong sahod eh. O, yan. Tiyagaan mo nang muna to ha. Marami to ha. 20 million. Huwag mo na ipakita sa camera. <laughs> Tapos mo na. <laughs>
Pambili nyo ng ano, kanin sa ulam.
Bumili ka na lang ng kanin saka ulam para ngayong tanghali makakain ka. Kung gusto mo lagi ka makakain, punta ka sa bahay.
Yung nga lang bahay eh.
Diyan lang sa may La Loma sa basketball court.
Ah, dyan?
Pupunta ka sa akin doon. Gusto mo kumain ng tanghalian, hapunan. Araw-araw, doon ka kumain sa akin.
Ay, dito? Yung...
Di ba pupunta ka dyan sa Vanguard?
Oo.
Tapos papunta ka sa La Loma.
Oo, yun.
Sa La Loma Basketball Court, makikita mo yung bahay ko doon.
Oo, yun.
Sa tabi lang ako ng kalsada. May mga kita ka doon na may mga nagtitinda ng mga suka, minsan mga saging.
Ah, doon.
O, doon kayo pumunta. Umaga, tanghali, gabi. Basta pagkatapos nyo kain, alis kayo, wala problema.
Dumadaan ako doon eh.
Kaya nga, pumunta ka doon. Ang itong kwanto, nakakwanto sa loob. Naka Nakaparking doon sa may gilid sa looban.
Gilid ng court, nakaparking ito.
Oo. Pwede ka doon. Basta kain lang. Wala problema. Gusto mo pagkatapos mo kain, gala ka. Okay lang.
Tsaka sikat na pala ako. Sumikat pala ako.
Ha?
Sumikat pala ako.
Oo, sumikat ka ulit. Kasi sira ulo ka eh.
Nagpapulat na ako.
<laughs> Kaya ka sumikat ako, bakit? Sira ulo ka.
Hindi naman.
Baka mamaya, ako naman ang ikukwento mo ng kung ano-ano ha.
Hindi.
Pag may nagtanong sa'yo, magkano binigay sa'yo? Sabi mo, 20 mil. <laughs> Kailangan may mil ha. Hindi, nagpapatawa lang ako, Jonathan. Nagmamadali lang ako ngayon eh. Kung hindi sana eh, pakainin ko kayo dyan sa kwan eh. Nagmamadali lang ako. Pumili na lang kayo ng pagkain nyo ngayon. Pagdating ni ka-business yan, kung anong sasabihin niya, susundin nyo. Ha? Para yan sa ikabubuti nyo. Huwag matigas ang ulo. Tapos, gusto mo, lagi kang sumama sa akin sa bundok, masaya doon. Marami doon mga balo, saka mga matatag talaga ng mga bisita. Pero nakilala mo ba ako? Pero bulldozer ba itong sakyan ko?
Hindi, may bumabati sa akin dyan. Nakasalamin, kilala ako eh. Binabati ako.
Eh, mga gusto lang magpasikat.
Kung kilala ko ng mga tao ito, binabati ako, sikat na pala ako.
Sikat ka na! Ang daming nag-away-away ng mga vlogger dahil sa'yo eh.
Oo nga eh.
Lagi, kinulo mo yung mundo ng social media dahil sa'yo eh. Papira ka naman oh. Hindi naman. Follower siya pa rin yun. Yung iba, eh, ay, mo lang yun sila kasi doon sila masaya eh. Sa ikaw, talagang lagi kang tapat kay boss.
Tapat naman ako sa kanya.
Huwag mo siraan kasi si boss. Pambira ka naman.
Sila. Ito sila, tumutulong na nga sa amin eh.
Kaya nga,
Laki tinulong niya sa akin.
malaki. Kinikilala mo ba na malaking naitulong sa'yo ni boss ka business?
Malaki nga.
Malaki.
Nalipat lang kami rito eh.
Ah.
Pero yung puso ko sa kanya pa rin. Nalipat lang kami ng tirahan.
Jonathan, sigurado ka ang puso mo na kay boss ka business pa.
O, sa kanya pa rin ako. Nalipat lang kami ng tirahan.
Ah.
Lipat lang kami ng bahay, bumalik kami sa lugar namin. Pero susubukan sa kanya.
Sige, sige. Basta ngayon, wala ako dyan sa bahay. Mga linggo, mga Lunes, pagka wala pa sila ni Boss ka business, pumunta kayo doon kasi marami akong dalang mga saging, mga kwan. Tapos pumunta kayo doon, kahit doon na kayo kumain. Oh. Ah.
Baka bukas, puntahan bukas.
Wala. Nasa bundok ako eh. Sa kwan pa.
Lunes pa, Lunes.
Lunes ka pa pumunta.
Dito lang lang.
Oo, punta kayo doon ni Nanay Marita. Magkain tayo doon ng mga... Eh, kaya lang, hindi lang masyado masarap yung pagkain ko doon. Ha?
Salamat.
O, sige, tuloy na muna kami.
Salamat.
Mm.
Babay na.
Oo, si nanay doon.
Nanay doon, eh, baka na iwan na.
Eh, okay lang, okay lang. Okay lang.
Okay lang. Oh, yan. Sige, sige. Tutuloy na kami.
Oo.
Salamat.